Campsite na child-friendly, pampamilya at pangtropa ba ang hinahanap mo? Meron yan dito sa Cavite. Nandito ako ngayon sa Magallanes, Cavite, isang camping site. Ito yung Buhay Resort. Kaya kung mapapansin ninyo, halos mga puno ng niyog yung aking nasa likuran. Papakita ko sa inyo tong campsite na to. Baka pag may oras kayo, pwede nyong puntahan kasi hindi naman malayo ito sa Maynila. Mula doon hanggang doon sa area na yon, yun yung campground kung saan kayo magtatayo ng mga tent. At ang susunod kong ipapakita sa inyo ay itong kanilang comfort room. Napakaganda at napakalinis ng kanilang comfort room. Doon ay sa mga babae at dito naman sa mga lalaki. O, pasukin na natin itong CR ng mga lalaki. O, napakaganda, no? Napakalinis. Ganda rin ng tiles. Tsaka may mga tsinelas din dyan. Yung kanilang mga urinal at yung shower. Tsaka kanilang toilet. Diyan. Tignan natin. Wow! Ang linis! Kung ayaw nyo namang mag-tent, eh meron naman silang mga kubo dito. Tulad ng mga nakikita nyo ngayon. Yung mga kubong yan ay worth 2,000 pesos. Good for 5 to 6 person. Tapos yung maliliit naman na kubo dito sa likuran, yung mga ganyang kubo, at iyon ay 1,000 pesos. Pero for couple lang yon. Dahil ayoko ng kubo, ayoko ring mag-tent. Kaya ito yung setup ko. Meron akong hammock doon, camping chair. Yan. O ngayon, papakita ko naman sa inyo yung campground. Astig, diba? Yan, hanggang sa likod to, doon, sa dulo. Alam nyo bang child-friendly din itong Buhay Resort? Dahil sa pagkakaroon nito ng malawak na playground para sa mga bata. Yan, meron din silang mga pwedeng enjoyin dito. Pwede silang lumambitin dyan. Dito pa. Yan. Yan yung mga pupwede nilang enjoyin. Kaya mag-enjoy talaga ang mga bata dito. Meron din silang wall climbing sa puno ng niyog. At sa mga batang mahilig naman sa ball games ay walang problema dahil meron silang football goal dito para sa mga gustong mag-football. At yan naman sa volleyball. At hindi lang yon, meron din ditong zipline. Yan, mula rito hanggang doon sa campsite or campground doon sa may mga tent doon. Ayos rin talaga ito para sa family camping, ano? Kasi mag-e-enjoy rin talaga ang mga bata. 30 meters from the campground, mararating nyo na itong daan pababa doon sa ilog. O, rinig nyo na yung tunog ng mga ibon, tsaka yung agos ng tubig, ano? So may gate dito. Ito na yung huling activity na gagawin natin. Ang pagligo sa ilog, or i-experience natin kung masaya nga ba o masarap bang maligo dito sa ilog sa Buhay Resort. Ingat lang kung may mga kasama kayong bata kasi napakatatarik ko. Ang kagandahan, nilagyan na ng mga hagdan, sementadong hagdan. Uy, ang ganda ng ano na yun ah. Ibon. Ayan. Medyo bilisan natin. Yung mga dadaanan nyo. Oo. Malapit na. Ilang steps na lang mula rito. Oh, ang linis. Ang linaw ng tubig. Wow. Yan. Dito ano? Dito tayo maliligo. Wow, sarap maligo. Lamig ng tubig. Shit. Sa mga nagbabalak pumunta dito, ang kanilang entrance fee pala ay 400. Sa 400 pesos na yun, pwede ka nang mag-build or magtayo ng tent mo rito.